Akala namin normal lang na pamilya ang lumipat sa tapat namin. Hanggang isang gabi, may narinig akong kumakatok. Pero sa loob ng bahay namin. Sino nga ba talaga ang bagong kapitbahay namin? Ako nga pala si Marites, 29 years old. At gusto ko lang ibahagi ang karanasang halos ikabaliw ko noong lumipat kami sa isang lumang apartment sa Cavite. Taong 2019 noon, bago pa magpandemya. Lumipat kami ng asawa ko sa isang compound. 6 na pinto lang lahat. Pero ang itsura, luma na. May mga bitak ang dingding. At parang lagi kang sinusundan ng mga mata kapag gabi. Noong una, normal naman. Tahimik ang paligid, mababait ang kapitbahay. Pero isang linggo lang ang lumipas. May dumating na bagong pamilya sa kabilang pinto. Isang babaeng payat, maputla, laging nakaputing daster. At kasama raw niya ang anak niyang babae na mga 5 taong gulang pa lang. Hindi ko man lang naririnig ang bata pero tuwing gabi, may naririnig akong kalansing ng laruan mula sa kabilang kwarto. Yung parang umiikot na kotse o tumatawa na manika. Isang gabi, mga alas 11, nagising ako dahil parang may naglalakad sa labas. Tahimik ang buong compound. Pero may aninong dumadaan sa ilalim ng ilaw. Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. At doon ko siya nakita, yung bagong kapitbahay namin na babae. Nakatingala siya sa buwan, nakatayo sa gitna ng daan, at paulit-ulit niyang sinasabi.
Huwag mong iwan. Huwag mong iwan.
Tapos, bigla siyang tumingala sa direksyon ng bintana ko. At sa unang pagkakataon, nakita ko ng malinaw ang mukha niya. Itim ang paligid ng mata, maputla ang balat, at parang walang hangin na pumapasok sa katawan niya kahit naninigas siya. Agad akong umatras. Pero kinabukasan, nagkita kami sa labas. Ngumiti siya.
Narinig mo ba kagabi?
Hindi, baka aso lang yon.
Hindi ako yon.
Lumipas ang ilang araw, nasanay na ako sa kakaibang ugali ng bagong kapitbahay namin. Tahimik siya, bihirang lumabas. Pero minsan, nakikita ko sa labas yung anak daw niya. Batang babae na mahaba ang buhok, nakaputi rin, at palaging naglalaro mag-isa. Sabi ng asawa ko,
Bakit parang hindi ko nakikita yung batang yon kapag umaga?
na-curious ako, kaya sinubukan kong kausapin ang bata.
Hi, anong pangalan mo?
Laro tayo mamaya, pero pag dumilim lang.
Kinilabutan ako. Paglingon ko sa pinto ng nanay niya, sarado na ito, at may narinig akong tawa sa loob. Tawang hindi bata, kundi matanda. Malalim, parang galing sa ilalim ng lupa. Tuwing alas 12 ng gabi, nagsisimula na ang kakaibang mga ingay. Tumatakbo sa kisame, parang may humahaplos sa pader.
At yung laruan, yung kotse, umiikot mag-isa. Isang gabi, binuksan ko ang ilaw at lumapit ako sa pader na katapat ng apartment nila. Nilapit ko ang tenga ko at narinig ko ang boses ng babae.
Hindi ka pwedeng lumabas, dito ka lang.
Kasunod noon may kalabog, parang may bumagsak na katawan. Pagkatapos katahimikan. Kinabukasan, tinanong ko ang landlady kung kamusta yung bagong umuupa. Ngumiti lang siya, tapos nagbago ang mukha niya.
Ha? Eh wala namang bagong umuupa dyan? Walang nakatira dyan simula nang mamatay yung mag-ina noong 2015.
Anong sabi niyo po, mag-ina?
Oo, nasunog ang unit na yan. Hindi na nga pinapaupahan yan dapat.
Pag-uwi ko, tumatakbo na ang isip ko. Paano nangyari yon? Eh nakikita ko mismo ang mag-ina gabi-gabi. Nang gabing yon, sinarado ko lahat ng bintana. Pero 12:00 may kumatok. 3 beses, dahan-dahan. Sumilip ako sa peephole at nandoon siya. Yung babae, nakangiti, may hawak na manika. At sa likod niya may batang babae na umiiyak ng dugo ang mata.
Pakibalik mo na siya. Gusto lang niyang makipaglaro sa inyo.
Napaatras ako at napasigaw. Kinabukasan lumipat kami agad. Hindi na ako lumingon. Pero bago ko isara ang pinto sa huling pagkakataon, narinig ko pa ulit yung tawa ng bata.
Babalik ako kapag gabi.
3 taon na ang lumipas mula nang umalis kami ron. Masaya na ako sa bago naming bahay sa Laguna. May trabaho na ako ulit. At halos nakalimutan ko na ang lahat hanggang isang gabi. Habang nag-aayos ako ng lumang kahon, tumunog ang cellphone ko. Isang unknown number. At isang boses ng batang babae ang narinig ko.
Ate Marites, laro tayo ulit.
Kilala ko ang boses na yon. Hindi posibleng buhay siya. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Sinubukan kong alamin kung sino ang tumawag. Pero unknown number talaga. Pagkatapos ng ilang araw, may dumating na sobre sa bahay. Walang pangalan, walang return address. Binuksan ko. At ang laman, isang lumang litrato. Ang lumang apartment namin sa Cavite. Pero iba ang itsura na susunog ito. At may babae at batang nakasilip sa bintana. Sa likod ng litrato may nakasulat, "Bumalik ka. Kailangan mo kaming tulungan." Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang puwersa na nagtutulak sa akin na bumalik. Parang may kailangan akong tapusin. Pagdating ko sa Cavite, halos hindi ko na makilala ang lugar. May mga bagong bahay na, pero yung lumang compound, nandoon pa rin. Kalahating sira, nakatali ng lubid. May karatulang bawal pumasok, delikado. Pero pumasok ako. Yung unit na dati naming tinirhan, sarado pa rin. At sa loob, Parang walang nagbago. May mga laruan pa sa sulok. May upuang nabubulok. At may lumang manikang nakaupo sa gitna ng sahig. Kinuha ko ang manika at doon ko narinig ang mahinang boses.
Salamat, ate. Bumalik ka.
Napahawak ako sa dibdib ko. Yung lamig ng hangin parang may halong hinga ng bata. Habang naglilibot ako, nakakita ako ng lumang pader na parang tinapal lang. Tinanggal ko yung plywood at sa likod, may lumang altar. May mga larawan ng babae at batang babae. Sa gitna ng altar, nakasulat sa kandilang natunaw, "Sina Alma at Nika, huwag pababayaan." Sina Alma at Nika, yun ang kapitbahay namin noon. Pero bakit parang may ritual na ginawa rito? May biglang hangin na dumaan at sa salamin sa dingding nakita ko ang refleksyon nila. Ang mag-inang nakaputi, nakatingin sa akin, umiiyak ng dugo.
Sinunog nila kami at sinisi kami sa apoy. Hindi kami masamang tao, Marites. Pero may kailangang magbayad.
Lumakas ang hangin at biglang tumirik lahat ng kandila. Tumakbo ako palabas pero bago ako makalabas ng pinto, may humawak sa braso ko, si Alma, yung nanay.
Tulungan mo kaming makaalis. Nakakulong kami dito dahil sa may-ari ng apartment. Siya ang nagsunog sa amin.
Tapos tinuro niya ang likod ng pinto. May nakasulat doon sa uling, si Aling Bebang ang pumatay sa amin. Sino si Aling Bebang? Yung landlady namin noon. Yung nagsabi na walang nakatira sa unit na yon. Agad akong umalis at nagtungo sa bahay ni Aling Bebang. Matanda na siya, pero malinaw pa ang isip.
Bakit mo sila pinatay?
Hindi mo naiintindihan. Hindi sila tao nang lumipat dito. Galing sila sa sunog sa kabilang bayan. Inakala kong ligtas kami. Pero sinaniban nila ako ng sarili nilang apoy. Hindi sila titigil hanggang may bagong masunog.
Biglang sumabog ang lampara sa mesa at nakita ko may apoy sa paligid. Tumakbo ako palabas habang si Aling Bebang ay nakasigaw sa loob. Nasusunog ang bahay niya. Sa gitna ng apoy nakita ko ang mga anino ni na Alma at Nika. Magkahawak ang kamay, nakatingin sa akin, nakangiti.
Salamat, ate.
At unti-unti silang naglaho sa usok. Matapos ang pagkasunog ng bahay ni Aling Bebang, akala ko tapos na ang lahat. Pero hindi pala ganon kadaling takasan ang mga kaluluwang naniningil. Kasi tuwing madaling araw, pinapanaginipan ko pa rin ang apoy. Yung batang si Nika, nakatayo sa gitna ng dilim, umiiyak, at palaging sinasabi,
Hindi pa tapos, ate. May isa pa.
Isang umaga habang nasa trabaho ako, may dumating na sobre. Walang pangalan. Katulad ng dati, at nang buksan ko, may lamang abo at isang papel na may nakasulat. "Huling sunog, balikan mo kami sa sementeryo." Pero dala ng takot at pagka-guilty, sumunod pa rin ako. Nagtanong-tanong ako at nalaman kong inilibing daw sina Alma at Nika sa San Rafael Cemetery, hindi kalayuan sa lumang apartment. Pagdating ko ron, natagpuan ko ang kanilang lapida, bitak-bitak, at may mga tuyong kandila sa paligid. Habang nililinis ko yon, may narinig akong mahinang tinig sa likod ko.
Salamat, ate. Pero hindi kami ang huling naiwan.
Paglingon ko, may babae. Nakaitim, may hawak na rosaryo.
Ikaw ba si Marites? Ikaw ang tumulong sa kanila noon?
Opo, ako po.
May pangatlong tao sa apoy noon. Hindi lang silang mag-ina, isang lalaki. Ang asawa ni Alma, siya ang nagsimula ng sunog.
Pero sabi nila, nasunog silang mag-ina.
Hindi, yung lalaki, nakalabas, pero nagbalik. Bilang nilalang na sinusunog ang kaluluwa ng iba.
Kaya pala kahit patay na sina Alma at Nika, may naiwan pang presensya. May isa pang kaluluwang galit buhay sa apoy. Pag-uwi ko, nagdasal ako buong gabi. Pero pagpatak ng 12:00, bumigat ang hangin. Bumukas mag-isa ang ilaw sa sala. At sa dingding, unti-unting lumitaw ang anino ng lalaking nakatayo. Nakahud, sunog ang balat, at umiikot ang usok sa paligid niya.
Bakit mo sila pinakawalan? Hindi mo alam kung anong ginawa nila sa akin.
Lumapit siya at naamoy ko yung matinding amoy ng nasusunog na goma, parang balat na tinutusta.
Hindi sila inosente, Marites. Pinatay nila ako bago ko sila sinunog.
Nabitawan ko ang rosaryo sa takot, ngunit bago ako makatakbo, may mainit na hangin na bumalot sa paligid at sa loob ng ilang segundo, lahat ng gamit sa bahay ko ay nagliyab habang sinusubukan kong patayin ang apoy. Narinig ko ang boses ni Nika, mahina pero malinaw.
Ate, huwag kang matakot. Siya na lang ang kulang.
Tumingin ako sa kisame. Nakita ko sina Alma at Nika nakatayo sa apoy, pero hindi sila nasusunog. Magkahawak ang kamay, umiiyak.
Hindi kami makaalis habang buhay pa siya. Kailangan mo siyang ilabas.
Hindi ko alam kung anong ibig sabihin, pero parang may nagtulak sa akin para hawakan ang lumang manika ni Nika. Yung dala ko pa rin mula noon. Nang hinawakan ko iyon, sumiklab ito sa apoy at parang may kuryente na dumaloy sa katawan ko.
Ate, kami na ang bahala.
At biglang sumabog ang apoy sa gitna ng bahay. Sa huling sandali nakita ko ang lalaking anino, unti-unting hinihigop ng liwanag, habang sina Alma at Nika ay nakangiti.
Naglalaho sa liwanag ng kandila. Pagdilat ko, nasa labas na ako. Wala nang apoy. Wala na ring bahay. Pagkalipas ng ilang linggo, lumipat ako sa bahay ng kapatid ko. Tahimik na ang lahat. Walang multo, walang apoy, walang tawag. Hanggang isang gabi, habang natutulog ako, may kumatok sa bintana. Nang tumingin ako, may batang babae sa labas. Nakaputing bestida, hawak ang manika. Ngumiti siya.
Salamat, ate. Nakauwi na kami.
At tuluyan siyang naglaho sa dilim. Hanggang mga ngayon, hindi ko pa rin alam kung panaginip lang ba ang lahat o kung totoo talaga ang nangyari. Pero tuwing may naaamoy akong usok o nakikita kong may kandilang nakasindi mag-isa, naalala ko sila. Sina Alma, Nika, at ang lalaking sinunog ng sarili niyang galit. At kahit natapos na ang apoy, may bahagi pa ring naiwan sa akin. Isang maliit na abo sa ilalim ng kuko ko na hindi ko na matanggal kahit anong gawin ko.